Ay, good morning. Pero kaya hindi ko alam kung good morning pa ba or kailan pa ba ako gigising ng good morning. Okay. Kanina pa ako nagising ng four A M. And this time it's seven A M. Hindi ako makatulog balik. This is not the first time na nangyari sa akin to. And this time I do record kasi hindi ko na maintindihan. <laughs> Um, nagigising ako. Nangyari kasi, hirap pala ang hirap lumaban pag anxiety, stress at depression yung aatake sa'yo. Okay. Um, ang daming nangyari sa buhay ko na nagdaan na hindi ko ma-explain kung paano ko nalabanan yun. Pero nalabanan ko yun. Hanggang sa umabot na tayo this time na di na ako makatulog sa gabi. Siguro makatulog ako pero magigising ako ng three, four, or five. three. Mostly talaga sa five. Sometimes sa three or four. Hindi na ako makatulog balik. And I don't know why. Ah, uh, minsan magigising ako dahil sa yung kaba ng dibdib ko na hindi ko maintindihan. Tapos, iba-iba yung iniisip ko. Um, minsan naman, nagigising ako dahil sa nananaginip ako sa mga nangyayari sa akin dati na yung worst things na nangyayari sa akin, yun yung panaginip ko. Magigising na lang ako na umiiyak. And sometimes, or mostly talaga, nagigising ako dahil, okay, nananaginip ako, pero pum- dumarating sa panaginip ko yung naririnig ko yung mga masasakit na salita na naririnig ko dati. Um, pag nangyari yun, dati, uh, papasok ako sa closet ko. Ayan, yung closet ko. Yan. Papasok ako dyan. Dyan ako mananatili o makakatulog ako hanggang sa uh, hanggang sa Pagising ko, okay na ako ulit. Bali, I feel better na ulit. Yun, yun yung naging comfort zone ko. Um, minsan dito sa ilalim ng kama. Dito. Dito. Diyan ako sa ilalim. Natutulog ako dyan. Lagi. <laughs> Pag ako'y nagising na nagising ng ganyang oras, hindi ako makakatulog. Minsan, the worst thing pa na mangyari sa akin is yung um, ang sama ng panaginip ko na tapos dumating yung mga boses na hindi ko, parang hindi familiar na boses, tapos narinig ko yung mga masasakit na salita na nasasaktan ako sobra. Yung sinisigaw kong help, yung tulong, yung tama na ayokong marinig. Until na magising ako. And dun, umiyak na ako. Kasi ang himbing ng tulog ko, bigla na lang dumarating sa akin. And almost everyday talaga yun nangyayari. So today, nagising ako hindi dahil sa sigaw. Nagising ako dahil nananaginip ako. Yung kaba, yung anxious ko na naman, yung, yung ano nga this time. So parang kanina umiyak ako. <laughs> So yung iyak ko talaga, inubos ko kanina. That's why I be-, feel better na today. Uh, gusto ko matulog ulit, di ako makatulog. Ang dami tumatakbo sa isip ko. Hindi ko alam kung paano. I prayed already. Pero ganun pa rin. Okay. So, mag-pray kayo na kaya ko to. <laughs> Kasi, konti na lang. Small. <laughs> Susuko na ako talaga. Konti na lang. Susuko na ako. So, at this time, ginawa ko tong video kasi hindi ko na maintindihan. Ah, gusto ko lang ma-share nangyayari sa akin. Kasi di ko maintindihan. Ang hirap lumaban sa depression, anxiety, tsaka sa stress. May panahon na ayaw mong makipag-usap sa iba. May panahon na parang tulala ka. May panahon na Hindi mo maintindihan yung buhay mo. Yun yun. Ayaw kong isipin ibang tao na I'm okay. I'm not okay. Hindi ko alam kung kailan ako magiging okay. I'm not okay. Pero lumalaban pa rin po ako sa buhay. Kasi kailangan kong lumaban. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan. Um, talagang may darating na tao sa'yo na sisira sa buhay mo. At hindi, hindi mo yun makakalimutan. Yun na yun. <laughs> Drama na. Ayoko nang umiyak kasi umiyak na ako kanina. <laughs> Tignan niyo yung eye bags ko. So, yun na yun mga ka-depress. Kaya, ingat na lang po. See you later.
Sampler, Beats. Sampler, Beats.